Gusto mong maging maginhawa ang buhay ng anak mo, pero ayon mo ang isang anak na nakikita mong maginhawa ang buhay, pero hindi nakatatayo sa kanyang sariling mga paa. At walang respeto sa iyo kasi hindi mo naturuan ang leksyon ito. Kaya ang sabi sa ating ikalawang pagbasa ni Saint Paul, huwag niyong ikatampo sa Diyos kapag tayo ay kanyang dinidisiplina. Kasi ito'y makatutulong talaga. Alam natin ang resulta ng bata at anak na hindi dinidisiplina. Pupwedeng yang ilong mo, mapamana mo sa anak mo. Walang kahirap-hirap yun. Namamana talaga yun. Pupwedeng yang eyes mo. Pwede, pero yung resilience mo, yung magandang karakter mo, na gusto mo sanang maibigay rin sa anak mo. Gusto mo sanang ma-imbibe din ng anak mo. Hindi po pwedeng ipamana lamang yun na ganon. Kinakailangan, disiplinahin mo rin siya tulad ng pagdidisiplina sa iyo dati ng mga magulang mo. At kinakailangan dumaan din siya sa maraming mga pagsubok tulad ng mga pinagdaanan mo. Kaya ka ganyan ngayon sapagkat taga ka na sa panahon. Minsan merong akong kakilala na mountain climber. Kasi nakita ko yung mga picture niya, sayang-saya, may mga video pa, nasa tuktok sila ng bundok. Sabi ko, hmm, ilang oras? Father, araw inakyat yan. Huh? Ang sarap, Father, ng feeling. Ayun naman pala. Talaga masarap ang feeling. Pero sabi ko, oh, bakit hindi kayo mag-ambag-ambaga na lang? Magpahatid na lang kayo sa helicopter dyan. Di ba? Yun lang pala. Mabilis pa, hindi pa buwis buhay, di ba? Pero sabi niya, Father, you are missing the point. What point? Father, hindi lamang yun yun. Baka nga ang mas mahalaga pa ay yung pagpunta, pag-akyat doon. Kasi habang kami umakyat, syempre nabubuo yung resilience mo, yung karakter mo, yung patience mo, yung determination mo, yung camaraderie ninyo, et cetera. Yun ang mas nagpapa-feel good. Kapag nandun na kami sa tuktok ng mundo, sapagkat yung suffering, yung struggle na yon, did us something good. Kapatid, syempre gusto ng Diyos na mapunta tayo ng langit. Gusto niya. Gusto rin natin, di ba? Sino gusto mapunta ng langit? Taas ang kamay. Ayaw nyo? Talaga naman. Sino gusto na mapunta ng langit? Taas! Ngayon na! Oh, ba't ayaw nyo magtaas? Lord, ako rin ah. Joke lang. Kasi alam mo, hindi ka pa handa. Alam mo na mayroong pang dapat mga iayos sa sarili mo para maging karapat-dapat ka man lang na mapunta ng kalangit. Kasi hindi po pwedeng yung buhay natin ay ganito. At makatutulong yung mga pagsubok, yung mga problema na patapyas ang yabang na ito, ang pagiging makamundo na ito, ang pagiging materialoso na ito, ang pagiging mapagmataas na ito. Yan, makatutulong yan.
Pinamanahan ka ng magulang mo ng milyong-milyong piso at magandang negosyo? Hindi ka po pwedeng mag-relax lang. Petiks lang. No! Kailangan mo pa rin magsumikap sapagkat kung hindi, unti-unti itong mawawala sa iyo. Gayon din naman, maraming mga grasya na ibinibigay ang Panginoon sa atin nung pa tayo binyagan, kapag tayo'y nagpupunta sa simbahan, nangungumunyon, et cetera. Nandyan yung mga grasya, pero hindi dapat na nandyan lang yon. Kinakailangan natin gwardyahan yun. Kinakailangan natin i-develop, i-nourish yun. Kinakailangan natin payabungin yun. Kung hindi, ito'y mawawala sa atin. Kakainin tayo ng sistema ng mundong ito. Naranasan niyo na po ba yung, hmm, akala niyo meron pa pero wala na? <laughs> Akala mo meron ka pang load, oh, hindi na ako nakapag-text, hindi ka nakapagkarga. Akala mo makapag-stay ka pa for a couple of days sa boarding house mo, pero hindi na pala kasi nakaliban ka ng renta. Akala mo mahal ka pa niya, pero hindi na pala, nagbago na ba siya? Kasi napabayaan mo yung relasyon mo sa kanya. Masyado kang busy eh. Yung akala mo meron pa pero wala na, nakakadismaya. Mas lalo pong ganon ang magiging reaksyon natin kapag akala natin tatanggapin tayo sa langit. Katoliko ako eh. Nagsisimba ako eh. Nagnililay ako ng salita ng Diyos eh. Nagsishare ako ng mga reflection ni Father Fidel eh. Hindi ako natutulog pag nagsisermon siya eh. Mapapasok ako dyan. Hindi! Ay, hindi pala. Ay, ito. I'll be banking on the goodness of God. Kakatok ulit. Mabait ka eh. Ilang beses mo na ako pinatawad eh. Ilang beses mo na ako pinagpasensyahan eh. Piki naman. Ngayon, papalak, papasukin mo ako. Pagpasensyahan mo, patawarin mo ako. Hindi laging ganon. Pupwedeng yung load, makapag-load ka pa. Pupwedeng sa ibang apartment ka pa magpunta. Pupwedeng yung nagtampo sa yung mahal mo, karinyuhin mo pa. Kung babae yan, bigyan mo na regalo, alas ako. Maaaring matanggal ang tampo niyan. Kung lalaki yung partner mo, kung rider pa, helmet lang ang katapat niya. Pili mo lang. Pero pagdating sa Diyos, hindi po pwedeng laging ganon. Alam niya kung seryoso tayo sa ating pagmamahal sa Alam niya kung tayo'y nag-i-strive, nagsusumikap, nag-i-struggle talaga. Tama, ang Diyos ay mapagmahal, pero tandaan natin, ang Diyos ay makatarungan din naman. Tama, ang makipot na pintuan ay bukas para sa lahat, pero ito ay isasara din naman. Anong sabi ng Diyos? Sa Genesis six verse three, ang aking espiritu ay hindi makapagpupunyagi lagi ng walang hanggan sa tao. I mean, sinabi niya ito bago niya lipulin ang mundo sa pamamagitan ng isang malaking baha noong panahon ni Noe. So para ba sinasabi ng Diyos, may hangganan ng pasensya ko. May hangganan. Time will come wherein time is up na. Game over na.
Ang sabi pa ni Isaiah fifty-five verse six, tumawag ka sa Panginoon habang nakikinig siya, hanapin mo siya habang matatagpuan mo pa siya. Na para bang magbago ka habang maaga, habang may palugit pa, sapagkat darating ang pagkakataon na ang pinto ay isasara na at game over na. Sa kabilang buhay, pag napunta tayo ng langit, I think, babaunan natin yung mga magandang alaala. I-replay natin yan. Yeah, replay mga magandang alaala. Yung mga ginawa mo maganda, yan. May mga magandang alaala yan. Pero pagdating sa impyerno, ang matindi, i-replay din naman natin yung mga ginawa nating masama, yung mga pagsisisi natin, dala ng mga kasamaang ginawa natin. Ang mahirap doon, wala nang paraan upang tayo ay makabawi pa. Sana, wag gano'n. Kapatid, hindi ko alam kung masyadong mabigat yung hinihingi sa atin ng Panginoon. Pero ang sinasabi sa Ebanghelyo ay, magsumikap ka lang eh. Yung mag-strive ka lang eh. Tandaan natin, ang sabi sa Proverbs, kahit yung pinakamabuting tao, nagkakamali ng pitong beses. Kahit yung pinakamabuting tao, talagang magkakamali tayo eh. Pero ang importante, bumabangon ka, nagsisikap ka na hindi na ito magawa uli. Kapag ang iyong anak ay nag-aaral lamang mabuti, nagsakripisyo, kitang-kita mo, talagang nagsunog ng kilay niya, pati buhok niya nadamay pa. Eh, hindi naabot yung grade na gusto mo. Magtatampo ka? Magagalit ka? Wala kang kwentang magulang pag ganon. Encourage mo siya. Okay yan. Nakita mong lumaban. Nakita mong struggle eh. Kapatid, sana dumating yung pagiging perpekto natin, ha? Pero kung hindi man dumating yon, yung pagiging perpekto mo ring asawa, yung pagiging perpekto mo ring anak, yung pagiging perpekto mo ring biyanan o manugang, yung pagiging perpekto mo ring pare, engineer, sana dumating yon, sana dumating yon. Sabi naman ng Panginoon, be perfect as your heavenly Father is perfect. Pero hindi man tayo maabutan ganon. Maabutan tayo ng Panginoon na lumalaban, nag-struggle, nagpapakabuting tao.